Masarap na ulam, murang-mura. Subukan nyo na. Meron tayo ditong mushrooms. Dalawang lata nga pala to, tapos nilagyan ko lang ng sibuyas at giniling ko ng ganito hanggang sa ganito kapino. Kung wala kayong food processor ay pwede nyo dikdikin gamit ang inyong kutsilyo. Lagyan lang ito ng salt and pepper, garlic powder, paprika, tapos itong ating itlog. Chicken powder, beef powder ay pwede nyo gamitin. Maglagay lang ng cornstarch tapos maglagay rin tayo ng harina. Ganito dapat kalapot at pwede nating i-ref yan tapos ay iprito na natin. Mag-form lang tayo dito ng parang burger steak at iprito lang natin hanggang sa maluto ito. I-drain muna natin yung excess oil, maglagay lang ng butter tapos isang kutsara ng harina, konti-konti. Ibuhos na natin itong ating tubig tapos hanggang sa matunaw yung ating dry ingredients. Lagyan lang ito ng beef powder. Tapos ay ilagay na natin itong ating mushroom, halu-haluin, lagyan ng garlic powder at pepper. Mix-mix natin. Ready na itong ating mushroom burger steak. Enjoy!